Palaging sinasabi ni President Marcos, hindi namin, hindi namin ni-recognize ang ICC. Kasi hindi natin membro. Hindi kami nagko-cooperate sa ICC. Anong ginawang rason ni Pangulong Bumbong Marcos? I'm going sa aeroplano, nag sila doon. Wala na ko bang magawa. Dahil nandun ako sa Davao ino, uh, kinukoordinate ko yung ating mga, yung petisyon na ginagawa natin na hindi nakahabol. Hindi ako sumama sa sa Hong Kong dahil sa gabi na yon alas 3 sa madaling araw dapat ang biyahe ko papunta Hong Kong. Pero mayroong nag sa akin na informasyon tulog ang Diyos. Nagsabi na, sabihan mo sila na may warrant na si President Duterte at si Bato. Huhulihin sila pagbalik na dito galing sa Hong Kong. So tinawagan ko si uh, Bimbo Midyaldia. Sabi ko, Sir, meron ang warrant. Hindi na ko hahabol dyan at sigusuhin ko na lang yung petition natin dito. Petition for certiorary and uh, uh, prohibition. Kinordinate ko yung ating mga abogado, Senator Dito Pero nung kinarga na siya, wala na ako. Ano bang gagawin ko? Alam mo nung nagawa ko? Naghanap ako ng tao na kakilala yung piloto ng aeroplano. mo, pagdalahin niya si Pangulong Tutiridun, mananagot siya sa taong bayan. Mananagot siya. Alam ang nakaka-nakaka nagkakasama ng loob ko. Alam mo yung isang barangay, Kapitan? Sa barangay, Kapitan, maliit na barangay, kausapin mo, Kap, ano tingin mo dito? Tama ba ito? Hindi. Sabi na Kapitan sa'yo, Sir, ikaw naman, Sir. Pareho na lalaki. Hindi pwede yan, Sir. Hindi talaga. So, may isang salita. Pero may nagsahusap ako isang presidente. Dalawang bisis ha. Unang bisis. Doon sa purkit nun. Kasi nung 2022 election, kung hindi si Inday Sara makasama sa kanilang rally, kasi mayroong ibang commitment, ako ang nagpupulog si Inday Sara. Magkasama, magkasama kami sa states. Siyang kandidato ng presidente. Ako ang nag-represent kay Sara. Nag-uusap kami. Doon sa Bukidol. Alam mo, sabi sa akin, hindi siya papayag na makialam ang ICC sa ating bansa. Hindi ba siya presidente doon? Hindi ba presidente? Pangalawang bisis, presidente na siya. Doon sa Malacanang, inibitahan niya kami. Tinanong ko siya, ano ba ito? bago. Iba yung sinasabi mo, tapos yung mga tao mo, iba ang sinasabi. Ano ba talaga? Mabuting, lalaki sa lalaki, sir. Sabi ko, lalaki sa lalaki, sir. Prangkahin mo ako. Para, I know what to do. Please, prangkahin mo ako. Sabi niya sa akin, alam mo ba to? Kahit gabuhok mo, kahit wala akong buhok, ha? Kahit gabuhok mo, or buhok ni Presidente Duterte, hindi mahahawakan ng ICC. Hindi ako mapayag na papasok ang ICC dito. Alam mo, dagdag niya. Kasi, kung papayagan ko yan, alam niyo, kung papayagan ko yan, after ninyo, mga Duterte, ikaw, after investigation ninyo, baka kami na naman ang isusulod ng ICC. Nagkahiwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang UNITEM, bakit biglang nagbago? Sige, biglang nagbago. Halata na itong lahat, ang ugat itong lahat, ay kasakiman sa poder ng gobyerno. Ayaw nila na papalit si Vice President Indy Sara sa 2022 para maging presidente sinimulan nila yan sa people's initiative doon nagsimula nagka-litsilitsin ang Pilipinas ngayon, ano nga inari? saan pupunta ang Pilipinas ito? wala we're very much divided mabuti sana kung ang division ay 50-50 ako, hindi ako <laughs> ang division ay nasa na 80-20. 80 tayo, 20 lang sila! Pero yung 20 na yan, sila may hawak ng poder ng gobyerno, kaya tayong 80, kaya tayo majority, tahimik lang ang mga tao dahil nagtitimpi lang ang mga tao. Nagtitimpi lang ang mga tao. Anywhere I go, Luzon, Visayas, Mindanao. Magsabi lang tao sa akin, Sir, sabihan mo yung kasama mo sa Team Suka. Sige lang, Sir. Tiis lang kayo. Basta kami, Sir, alam namin what to do. Alam namin, Sir. Basta kami, makita na lang natin sa balota kapag kami bumoto. Magugulat na lang kayo kung anong magiging resulta. Ako na may niniwala. Dahil hindi man ako nag-usap sa kanila. Hindi ako nakiusap. Hindi ako nakiusap. Nakiusap sa kanila sila kusang kusang loob na lumapit sa akin. Ah. Alam mo, ano ka kasama pa, ha? Ako. Kilala ko at nakasama ko si Paolo Duterte almost 40 years. 39 years more. More than 39 years, magpo 40 years na magkakilala. 1996, pag-graduate ko sa PMA, Pagdating ko sa Dabao, vice-mayor pa siya noon. Eh kami parehong lalaki. Puro action man. Pagdating sa gira doon sa MPE sa Dabao region, ako palagi ang nangunguna sa gira. Ako palagi ang nangunguna. Siya naman ay piskal pa noon. Daging vice-mayor noong ilapoy ni President Correagino. Uh, gusto niyang parehong kami. Parang... Talagang uh, gusto ng adventure, gusto ng aksyon. Kaya every time mayroon ako inkwentro, pupunta siya doon, maki, ma, maki, makibalita o ano nangyari. Ay, ito sir, ito, So doon kami nag-stamp na kakilala. Noong kinasal ako, 1989, siya ang ginawa naming ninong. At from there on, doon na. Nagsimula ang aming samahan. Pero ako, ipagmayabang ko talaga sa inyo yung tao na yan. For 40 years, nakilala ko siya at nagkakasama kami, ako bilang pulis at siya bilang mayor ng Davao City. Kahit isang utos na para sa pansarili, pang personal, at pang politikal na utos, walang binigay sa akin ngayon si Pangulong Duterte. Ganon po siya. ko, ayaw ko sana kayo isama sa problema ko. Ayaw ko idamay kayo. Pero pagdating ng araw, nalalabas yung warat o baris ko. Uhulihin oh, ako ng PNP. Ito lang masasabi ko sa inyo. Ito lang masasabi ko sa inyo. Lahat ng ginagawa nila ay illegal. Kasi yung warat do baris na kanilang sinisturb sa atin, yan nagkagaling sa competent authority. Hindi yan nagkagaling sa lokal natin. Hindi yan nirecognize natin dahil hindi tayo under sa kanila. Kaya dapat magkakaisa tayo. Hindi ko kayo tinadama, ha, pero ipinapaalam ko lang sa inyo. Hindi tayo mo Baka ngayon, pagbaba ko sa plano, nandiyan na nakabang na sila, aristuhin tayo ko. ako. Bahala kayo. Sige. Kawawa ang Pilipinas. Ganito na lang. Sana kalma lang tayo. Huwag tayo gumawa ng dahas. Dahil pagdating sa dahas, bibigyan natin sila ng rason na mag-declare ng Marcelo. Di ba? Huwag niyo, huwag gawin yan. Huwag niyo, huwag niyo gawin. Huwag kayong gumawa ng dahas. Huwag natin sa ng rason para mag-declare ng Marcelo. Kailangan tayong lahat ay kalma lamang, pero sulit tayo sa pong may kapal na sana yung sitwasyon ni Paulong Duterte doon ay kayang-kaya niyang malusutan yon at sana magtatagumpay siya sa kanyang laban. Yun lang, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Thank you!